So, good morning mga guys. Kape lang sa ta karon mga guys. Uh, nakalakaw sa ta mga guys. Sa kabuntagon. Okay mga guys, ana atong farm mga guys. Okay. Ito ang mga manukan guys. Okay guys, so standby ang gagawin sila guys. Mo ni ang mansion guys. <laughs> Mansion. <laughs> Hmm. Ah, init. Tag-init tubig guys para mainitan ang atuang ginhawaan. Okay. Dahan-dahan lang. Baka malaglag ka dito. Nako. Ubos lahi mo. Ayan guys. Baba muna tayo guys. Baba muna. Okay, dito tayo guys. Tapos lagay natin yung coffee natin. Okay. Ay nako mga guys. Oh, asa man aning switch aning wakwaka? Wala dito ah. Saan ba yung switch na to? Aywan ko lang kung saan. Upo na lang muna tayo dito guys. Marinig na lang tayo ng mga huni ng mga ibon. You know? At saka mga huni ng mga sunoy. Ayun, mga chicken manok. Ah. Ah. Guys, kopi-kopi lang muna tayo mga guys. Ito ya guys, mga ito yung service ko guys dito sa ano, dito sa amin. Ito yung service ko. Honda R S na six speeds D O C D O H C. Um, kaya kape na kayo mga guys. Ito na guys. Guys, and good morning to all of you. Thank you.